Ang baho! Putang ano. Putang ina, ano bang ano yan? Parang galing sa kupal ang putang ina.
Ayun mga kamaster, uh, meron tayong ipaprank yung mga kaibigan natin dito sa mic na to. Ngayon, uh, i-interviewin ko yung mga kaibigan ko para dun sa N B A na laro. Laro kanina. Ngayon, may twist to gagawin natin, ipaprank natin sila. Itong mic na to, lalagyan natin ng mabahong mabahong bagay. Yun yung mga inipon doon na ano, na mga sirang pagkain, mga nabubulok. Doon sasawsaw natin to para maging mabaho ang dating. Para pag interview ko mamaya, yan mabaho na. Tara. Ito, bali ito, halo-halong gulay yan, yung mabaho yan, no? Mga hasang, ayan. Angat mga. Ayan, mga hasang yan. Ngayon, lulublob natin to. Mabaho masyado to, mabaho. Lulublob natin. Baho. Baho? <laughs> Yan.
Baho na, inamoy mo pa.
<laughs> Eh, mamaya interviewin natin mga tropa. Ito, uh, mabaho na yung mic natin. Baho, baho talaga. Ay, nandito tayo para sa kaibigan natin si Kipe. Ay, interviewin natin uh, dun sa N B A na laro. Ngayon, eh, game one kanina, nanalo ang Denver. Ngayon, uh, tas, tat, ano, tatanungin natin siya kung ano mananalo sa game two sa Lunes. Boss Kipe, sa tingin mo, ano mananalo sa Lunes? Denver o Miami?
Miami.
Ha?
Miami.
Mga ilan lamang kaya? Mga ilan lamang?
Wow.
<laughs> Mga ilan lamang?
Sampu.
Ayun mga kamaster, uh, pinapanood ni Insan Darwin yung laro sa N B A na ano na Denver versus Miami Heat. Ayan. Tatanungin natin kung sino mananalo sa dalawa. Game one ba yan? Game one?
Oo.
Ah, game one tayo. Ayan. Sir, sino tingin mo mananalo? Miami o Denver?
Denver!
Ha?
Denver!
Hindi nga.
Oo, Denver.
Mga ilan lamang? Ilang mga ilan lamang?
Mga sampu.
Mga ilan lamang?
Baho.
Baho ng mic mo. Tayo na kahit sino. Baho puta.
Ito yung tanong natin kay Gob ha. Ito, twenty pesos ang premyo sa masasagot ni Gob na katanungan ni Drunken Master.
Oh.
Ayan, kuha mo ng twenty mo.
Salamat.
Ngayon, tatanungin kita. three seconds lang, kaya masagot mo kagad to ha.
Oh.
two plus two!
Four!
two plus two!
Four!
two plus two!
Four! Ang baho! Putang ina. Putang ina, ano bang ano yan? Parang galing sa kupal ang putang ina. Hmm? Ito dito. Putang ina. Umayos ka, labo mo!